Unang Biyernes sa buwan ng Setyembre, tayo ay magpasalamat sa Diyos sa napakaraming biyayang ating natatanggap. At higit sa lahat, kung mapapansin ninyo, tumigil na ang buhos ng ulan. Kaya palakpakan natin ng higit ang ating mahal na Poong Hesus Nazareno sa kaligtasang ipinagkaloob niya sa atin. Ber months na po, ano? Nung linggo, September one, pumasok na yung tinatawag nating ber months. At hindi lang malamig na hangin ang ating nalanghap, sinalubong din tayo ng malakas na pag-ulan. At muli, no, nung binuksan ko ang aking Facebook, ay dumungaw na magmuli si Jose Mari Chan. At muli kong narinig sa mahigit na siyam na buwan, ano, ang Christmas in our hearts. Totoo ngang malapit na, nagbabadya na ang simoy ng Kapaskuhan, lalong-lalo na sa ating mga Pilipino na mahaba ang tradisyon ng ating pagsasabuhay o pagdiriwang ng mga panahon ng Kapaskuhan. Kaya naman sa tuwing Kapaskuhan ang pinag-uusapan, hindi mawawala sa ating puso't kaisipan bilang mga Pilipino ang salitang bago. Di ba kalimitan tradisyon na natin sa tuwing araw ng Pasko at araw ng bagong taon, ang inyong mga anak, binibili nyo ng bago. Yung iba sa atin, kahit hindi na bata, basta Pasko't bagong taon, gusto may bago. May bagong damit, bagong laruan, bagong kasangkapan, bagong kagamitan, bagong sapatos. Lahat kung maaari, lalo na bagong taon, gusto natin bago ang lahat. Marami tayong paghahandang pisikal. Ito yung pagbabago na minsan unang pumapasok sa isip natin. Bibili tayo ng bago, yung luma natin papalitan ng bago. Subalit alam ninyo, may tinutukoy na bago si Jesus Nazareno sa ating ebanghelyo. Hindi bagong damit, hindi bagong kagamitan, hindi bagong kasangkapan, kung hindi isang bagong puso. Kaya nga nabanggit sa ebanghelyo, sa bagong sisidlang balat, dapat ilagay ang bagong alak.
Mga kapatid kay Kristo at mga kadeboto, ang hangad ni Jesus Nazareno para sa ating lahat ay ang pagbabago ng ating mga puso. Maraming pagbabago ang hinahangad natin sa darating na Pasko at bagong taon. Ngunit higit sa lahat, ang nais na pagbabago ni Jesus Nazareno ay ang pagbabago ng ating lumang buhay patungo sa bagong buhay. Ano po ang ibig sabihin nito? Kung dati sa lumang buhay, hindi maganda ang pag-uugali mo, nais ni Jesus Nazareno na baguhin mo ang masamang pag-uugali mo patungo sa mabuting pag-uugali. Kung dati tatamad-tamad ka, ang nais ng Diyos, magbago ka, maging maagap ka, at maging masipag ka. Kung dati sa luma mong buhay, marites ka, ang pinag-uusapan mo, ang buhay ng kapitbahay mo, nais ng Diyos, pag-usapan mo ang buhay niya. Isang buhay na nagbibigay sa atin ng inspirasyon at kalakasan. Pagbabago. Ito marahil hangad ng bawat isa sa atin. Alam po ninyo, pag pinag-usapan ang salitang pagbabago, napakahirap gawin. Madaling sabihin, pero mahirap isakatuparan. Dahil alam po ninyo, ang pagbabago, hindi natin kayang gawin ng sarili lang natin. Kailangan natin una't higit sa lahat ang tulong ng Diyos. Hindi tayo makakapagbago dahil sa sarili nating kakayahan. Kailangan makipagtulungan tayo sa grasya ng Diyos upang ang tunay na pagbabago ay maganap sa ating buhay. Anumang galing natin, anumang talino natin, ang pagbabago hindi natin makakaya ng sarili lang natin. Kailangan natin lagi ang tulong ng Diyos para sa tunay na pagbabago. Kaya nga ano ang sabi sa ating Salmo Responsorio?
Nasa Diyos ang kaligtasan ng mga taong matuwid at banal. Hindi naman sinabing dahil sa ating sariling kagalingan, kaya tayo ay magkakaroon ng kaligtasan at pagbabago. Magkakaroon tayo ng pagbabago dahil ang Diyos ay banal. Magkakaroon tayo ng pagbabago dahil ang Diyos mabuti. Kaya nais ng Diyos na ang bawat isa sa atin ay magbago tungo sa kabutihan at kabanalan, sapagkat tayong lahat mahal ng Diyos. At ang mga taong mahal ng Diyos, pinagbabago niya ng puso at kaisipan. Mga kapatid kay Kristo at mga kadeboto, walang magandang handog ang maibibigay natin kay Jesus Nazareno malibang magbago na tayo ng ating lumang buhay at baguhin natin ang ating puso alang-alang sa ating pag-ibig sa Diyos. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.